So ayun guys, welcome back to my vlog. Dito tayo ngayon sa may Villaggio Mall. Ayan. Gagawin natin ngayon is mamimili tayo ng panghanda para sa Noche Buena.
O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem.
So ayun guys, nakauwi na tayo. Ito nga pala yung pinamili natin doon sa may Villaggio. Meron tayo ditong dish rack. Then, bumili na rin ako ng konting grocery. Ito is uh, manok. Yan, manok. Ang gagawin na lang namin dito, imbis na pinaupo, piprito na lang namin ng buo kasi wala akong nabiling dahon ng saging eh. Pakahirap ng dahon ng saging dito. Meron man ako mabili. Yung isang ganun lang, fourteen riyals. Napakamahal. Bili rin tayo ng tilapia. Tapos, konting hipon. So, ito, gagawin ko na to ngayon para malamig na bukas. Alam mo na, Graham. So, syempre, di mawawala sa Graham ang condense. Tapos, lalagyan na rin natin ng fruit cocktail. So, ito yung cream natin, dalawa. Then, bumili na rin ako ng Mang Tomas para bukas. So, ayun, ito na yung mga nabili namin. Ito pala yung nabili ko. Ayan. Gagawin ko na lang, set up ko muna tong dish rack. And then, maglilinis ako ng isda. Let's go. So, ayun guys, buo na siya. Meron na kaming dish rack. Dito lagayan ng kutsara, tinidor, tapos baso. So, lalagay lang natin siya dun sa may sulok. Diyan. Then, ready to go na. So, ayun guys, gagawin naman natin ngayon. Uh, magbababad tayo ng manok. So, ayun guys, nakababad na tong manok. Defrost lang muna natin yan. Habang nagdi-defrost tayo ng manok, lilinisin natin tong tilapia. Pwede ko naman siyang palinis dun sa may Carrefour, pero aabutin pa to ng thirty minutes kung sila pa maglilinis. Kaya linisin na lang natin. Kayang-kaya naman yan. Nakalimutan ko nga pala. Wala pala kaming ulam, tsaka kanin.
Lagapom.
Tingnan natin kung ano maluluto. Ayan yung ref namin. Ito na lang lutuin natin. Talong. So, gagawin na lang natin dito torta. Let's go!
So, ayun guys, laga na lang natin yung talong kasi wala tayong uling eh. Basically, yung uh, talong naman na torta, di ba? Nilalagay natin sa may uling, tapos iihawin doon, tapos tatanggalin yung balat, lalagyan ng itlog, tapos piprito ulit, di ba? So since wala ka ganong uling dito, hindi kami gaano nakapag-ihaw. Laga na lang natin yan. So ayan, pag naluto na yan, gigisa natin sa may sibuyas, bawang, tsaka dito sa may corned beef. Tortang talong ala carne norte.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Tortang talong ala carne norte. Lalagyan na lang natin ito mamaya ng uh, harina konti, tsaka itlog, tapos piprito natin para bumuo siya, maging ganun. Sasaing pa pala ako.
Tang ina, panis na yung kanin.
Kakasaing lang namin ng bigas kagabi. Panis na kagad ngayon. Bakit nga ba napapanis ang kanin? Ang sa pagkakaalam ko ha, bakit napapanis yung kanin? Una daw, yung pinagsasaingan mo, dapat daw, paghuhugasan mo to, hindi mo sasabunin, iisisin mo lang ng steel wool, tapos banlawan mo maigi. Ayun ang pagkakaalam ko. Di ko naman to sinasabon, is-is lang. Pero napapanis pa din. Comment nga kayo guys kung ano bang gagawin ko para hindi mapanisan ng sinaing. Sayang yung bigas eh. Habang pinapalamigan natin tong talong, gagawin natin tong manok, laga na muna natin yan para bukas malambot na, tas saka natin piprito ng buo. So ayun guys, papakulo na natin yung manok. At uh, habang uh, nagpapakulo tayo, eh gawin na natin yung tortang talong.
Ayan na guys, habang nag-aantay tayong magpakuluan yung manok tsaka lumamig yung torta bago natin iprito, gawa muna tayo ng grahams. Ang grahams na gagawin natin guys is grahams with fruit cocktail. So ito, tanggalin muna natin yung tubig nito, yung katas. Salin natin sa may baso. Usually guys, anong ginagawa nyo sa ano, katas nitong fruit cocktail? Iniinom nyo ba? Pwede inumin siguro sa may ano, mataas yung blood pressure. Pero hindi naman to pineapple juice eh. And then, gagawin na lang natin, kunin natin yung condensed tsaka cream. So ito na guys, yung cream natin, dalawa. Tapos isang condense lang. So yun guys, tapos na. Tatlo lang yung nagawa ko. Ayan, sakto lang siya sa tatlo. Yung video kinat ko na lang o kaya inedit ko na lang para mabilis. O yan, lalagay na natin yan sa ref. Tangina, saan natin lalagay? Wala nang space. Tingnan mo naman itsura guys. Bakit di nagbubuo to? Ganun din nagbubuo. Ay, itsura oh. Oh. So nilagyan ko ulit siya ng cornstarch guys. Ayan. Hindi kasi siya nagbubuo eh. So ayan na guys. Tumigas na siya kasi dinagdagan ko ng corn flour. Tapos konting prito lang. Medyo maalat nga. Huwag mo kasing papakin. Lagyan mo ng ketchup yan, masarap. Kaya namin guys. Ah! Utog. Uy, ang daming ulam. <laughs> May pansit ka pa. Galing mo talaga. Ito, di namin magkakanin guys. Papak-papak lang. Let's eat!
Panis na naman yung sinaing. Ba't kasi hindi mo nilagay sa rep? Hindi sana hindi na panis.
Dalawa kaya tayong nandito, ba't di mo naisip?
Eh, ikaw ang unang huling pumasok eh.
Ikaw ang nagligpit kagabi.
Ah, ikaw kaya nagligpit kagabi. Panis na naman yung sinaing namin, guys. Bakit ba kasi napapanis ka agad? Wala pang twenty-four hours. Ano ba dapat gawin dyan?
Palit ka ng rice cooker.
Sinasabon mo kasi, hindi naman sinasabon yan. Kakasabi ko lang eh, pag ano, hindi sinasabon. So, ito na guys. Hiwain na natin sa gitna. I didn't uh, record it.
Then take it out and put it back.
Okay.
Okay, then now start.
Ay!
Sabi ko eh. Alalayan mo ng isa pang sandok.
Merry Christmas! Wala na, malamig na lahat ng ulam.
Galing mo.
Hindi kasi nagsaing eh. Okay na siguro itong kanin.
Ha?
Ah, okay na siguro ito, boy.
September?
Kain na tayo. Let's eat na, guys.
Dali.
Anong lasa nito? Oh, Merry Christmas!
Merry Christmas to you. Hep hep hooray. Hep hep hooray.
Hep hep! Hooray! So, meron kaming spaghetti galing kila Ana. Thank you.
Ah, thank you.
Thank you. Thank you muna.
Thank you.
And Aiza Seguerra on the house. <laughs>
You know who's Aiza Seguerra?
You know Aiza Seguerra?
This very famous lesbian singer in the Philippines.
Mm.
Ah, yeah, you told me last time.
Aiza Seguerra in the house.
Keep it there. Keep it there.
No, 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 no. Keep it.
Keep it.
We have a tradition here. Whoever cook, he is the one who will wash. Yes. In my tradition, no visitor should wash. All visitor also need to take, uh, take away. So you must take away this one. So we called Sharon Cuneta. Ayan, busog na naman kami, guys. Ayan, Chan. Kain na kami ng dessert.
Gusto mo na.
Yeah.
Uy! Where is your already?
Wow. Dumikit. You're not eating sweets, no?
No, she is. Try from here, there is ano.
That's ano? That's what you call Graham. The biscuit. This biscuit? Yeah. Fruit cocktail. Merry Christmas, guys. Bye-bye.
Eh, may regalo nga pala sa akin si Kim, oh. Bagong-bago, oh. Oh, oh. Eh, outfit check.
Outfit check. Eh, napakaangas, tol.
Eh, napakaangas. Eh, tapos labas yung bulsa dapat yan para kapag may riot.
Lilipad ka na lang bigla.
Oh, kita nyo yan? May tag pa yan. Eh, napakaangas. Eh, eh, parang makate. <laughs> May isa pa pala, guys. Eh, bagong damit yan. Kapa yan, parts. Oh, suot na natin. Oh.
Damn!
Outfit check. Kapa. Napakaangas. Kabaliktaran ng kapa yan. Kanto. Real. Oh, nalaglag. Puta ina, basag.
When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever.